Lalaking may apat na daan at limampu't tatlong butas sa katawan, hindi pinapasok sa Dubai. Ang German I T specialist na si Rolf Buchholz na napasok sa Guinness Book of World Records noong two thousand ten dahil siya ang nag-iisang taong may pinakamaraming piercing sa buong mundo, ay hindi pinayagang makapasok sa Dubai noong Sabado. Ang dalawa niyang sungay, nakahiwang dila at isang daan at limampu't walong piercing sa kanyang bibig ay sumobra na para sa mga taga-U A E. Kung alam lang nila na may dalawang daan at pitumpu't walo pa siyang mga piercings sa kanyang private parts. Ayon kay Buchholz, nakalusot siya sa immigration pero napahinto siya bago siya umabot sa customs. Kahit na hindi nagbigay ng malinaw na dahilan ng immigration officials sa kung bakit hindi siya makapasok sa Dubai, nag-tweet si Buchholz na inakala nila na nagpa-practice siya ng black magic. Hindi nagtagal ay napadpad siya sa isang kwarto na puno ng mga taong madedeport at napasakay siya sa isang flight papuntang Istanbul. Si Buchholz ay imbitado sa Cirque Le Soir nightclub sa Dubai, maaring para mag-perform ng ganito. Base sa kanyang mga Facebook photos, nakapag-perform na siya ng body suspension sa iilang mga syudad sa buong mundo. Nag-tweet din siya na never na siyang pupunta sa Dubai, pero sinabi niya sa mga reporters na maaring magbago ang kanyang isip basta ba mangako ang gobyerno na papayagan siyang pumasok sa U A E.